Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh mga kapatid sa pananampalatayang Islam. At meron ako ipapakita sa inyo mga kapatid. Alam nyo ba ito? Ito yung klase ng ibang miswak na ginagamit ng ating mga brother, mga Saudi. At uh, kapag pumapasok tayo sa masjid ay uh, ito yung uh, pinang-toothbrush nila. Ayan. Hindi ko alam kung anong klaseng miswak ito, pero nung unang panahon, ito yung mga ginagamit nila na pang toothbrush. Ito yung uh, toothbrush ni uh, ang ating Propeta Muhammad noong unang panahon. Na? Naipis? At uh, tayo na at uh, ayan, kumuha tayo at uh, para mag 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 ano tayo mag uh, mag uh, sipilyo natin sa ipin natin. Ayan, ganito. Ayan, ganyan, ganyan gamit to. O sige guys, pinakita ko lang itong uh, miswak ng Saudi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.